Inaresto ang controversial drag artist na si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang Pura Luka Vega sa kanilang bahay sa Santa Cruz, Manila at ngayon ay nasa kustodiya na ng Manila Police Station three. Ayon sa inilabas na warrant of arrest, naharap si Pura Luka Vega sa mga reklamong immoral doctrine, obscene publications and exhibitions, at indecent shows na mayroong inirekomendang piyansang nagkakahalaga ng seventy-two thousand pesos. Matatandaan na ilan sa mga religious groups gaya ng Philippines for Jesus Movement ay inakusahan ang drag queen na lumabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code at Section six ng Cybercrime Prevention Act. Maging ang Hijos del Nazareno Central, kung saan inirerepresenta ang deboto ng Nazareno, ay nagsumite rin ng kanilang reklamo laban sa drag queen. Kaugnay ito sa kontrobersyal niyang performance ng Ama Namin, kung saan ginaya niya ang suot ni Hesukristo na inalmahan ng iba't ibang religious groups. September eight, nang pumunta si Pura Luka Vega sa Quezon City Hall of Justice at nagselfie pa ito bago pumasok sa loob ng building upang harapin ang reklamo laban sa kanya. Aniya noon ay inuusig siya ng mga tao dahil sa kanyang paniniwala at inulit pa niya na hindi krimen ang pagdadrag. Saad noon ni Pura Luka Vega, "Let me state and reiterate that drag is not a crime. This experience has highlighted hypocrisy and is an education on hate. This is hate." Sa kanyang naging post sa social media platform na X, sinabi niyang hindi pa niya natatanggap ang subpena kaugnay sa kasong kriminal na kanyang kinakaharap. Saad niya sa post, "I am still not in receipt of any notice regarding an alleged criminal case filed in Manila against me. In the past two weeks, I have been attending preliminary investigations in Quezon City for three criminal complaints. I have conferred with my volunteer lawyers as to the steps I need to take to also face the alleged charges in Manila." Maliban sa mga kasong kanyang kinakaharap, naging persona non grata din siya sa labing dalawang munisipalidad sa Pilipinas dahil sa kanyang viral performance. Ibig sabihin ay hindi siya maaring pumasok sa lugar na yon. Sa kanyang Instagram post noong September eight ay nagpasalamat pa si Pura Luka sa mga abogado sa pamamagitan ng Instagram story. Anya sa post, "Nagpapasalamat ako sa mga lawyers na tumutulong sa akin pansamantala. They have helped me with the kindness of their hearts. Wala pa rin naman akong legal firm counsel, but grateful na ako sa kung anong suporta ang natatanggap ko." Sa ngayon ay nakakulong ang nasabing drag artist. Trending naman sa social media platform na X ang hashtag na Free Pura Luka Vega, kung saan nananawagan ang mga netizens na palayain ang drag queen. Umiikot din sa social media ang ilang mga post kung saan nangangalap ng donasyon para sa piyansa ng drag artist.